So hello guys, nandito ako ngayon sa Jurong East. So pupunta tayo ngayon sa aking favorite place dito. <laughs> Ayan. So yung aking favorite place dito ay ang IMM. Ayan. <laughs> So yung IMM, pupuntahan natin ngayon. So tara. Tumingin-tingin tayo dito sa Jurong East.
So paglabas ko nga ng MRT guys, ayan, may live band dito sa baba. Kaya yan, napatingin-tingin muna ako at naparinig-rinig. Ayan, natingin muna ako dahil gusto ko yung kantang kinakanta niya.
You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you will join us, and the world will be as one.
So ang IMM nga guys ay kilala bilang bilihan ng mga sapatos.
So nandito na nga tayo sa bridge papunta sa IMM. So yun siya guys. Ooh. Konting lakad pa. <laughs> So andito na nga tayo guys sa IMM. Ayan. So dito nga sa IMM guys, dito yung mga ayan, bilihan ng sapatos, ayan, mga original shoes. So maraming brands dito na pwede mong pagpilian like this, Adidas. So pasok tayo.
Yung mga nasa wall guys, yan yung mga sale na last pair. Tapos yung mga nandyan naman sa mga yan, mga display, eh yan naman yung mga regular prices. So wala akong nakita dito sa Adidas kaya nandito tayo ngayon sa Puma outlet nila. So titingin ulit tayo dito, baka may kasya sa budget natin. So ayan guys, tingin-tingin tayo. So yung mga nasa wall ulit, ayun ang mga naka-sale at yun namang mga regular prices yung naka-display. Ganda no, may blue and white. Yes, may red. So yan ang mga type kong kulay. <laughs> So ayan, tingnan natin dito guys kung may matitipuhan ako. Pero medyo may kamahalan. <laughs> Lipat tayo ulit guys dahil wala akong natipuhan dito. Lipat tayo ulit. Hanap tayo ng swak sa aking budget. Kaya lipat tayo, punta tayo sa Nike. Tara na! So wala din akong nakita doon sa Puma. So nandito naman tayo ngayon sa Nike guys. So, ang daming tao dito sa Nike. Sobrang dami dahil medyo mas mababa ang price dito sa Nike at may mga sale sila. Mas maraming pagpipilian. Pero grabe naman ang tao dito kaya hindi ko rin alam kung makakapili ako ng maayos.
Pero tingnan natin guys kung may makikita ko. So yan ang sale nila, marami guys. So ito, natipuhan ko nga ito guys. Ayan. Sadly guys, wala akong size nito. <laughs> Kaya ayan, humanap ako ng bago. Oh, ang ganda din nito guys, type ko. So ayan na nga, punta tayo dito sa Skechers. So balikan natin yon kapag may hindi ako nagustuhan. Pero dito wala akong masyadong matipuhan dito sa Skechers. Pero ang suot kong sapatos ngayon ay Skechers. So dito tayo sa aking paborito. So lipat nga tayo dito sa aking paborito. Ayan, isa ako ay talagang fan ng Converse. Kaya yan, ikot-ikot tayo guys. At may natipuhan nga ako unang tingin guys. Ayan, isusukat ko na to. So ayan guys, sinukat ko na. At grabe guys, ayan, fit na fit. Ayan, fit na fit nga sa aking paa. Sukat na sukat. At iuuwi ko na to <laughs> guys. Ayan, iuuwi ko na to. Ang cute-cute niya, diba? Ang cute ng kulay, white and light blue. Ayan. So, ang ganda niya, diba? Ang ganda niya guys. Ayan. So, iuwi ko na to guys. O, dyan na kayo. Nakapili na ako. Bye-bye. So, ganyan ko nga natapos ang aking New Year's Eve. So, ito, may pa-horoscope pa sila. Ayan. So, I'm Year of the Rabbit. So, if you like this video guys, please give me a thumbs up and subscribe to my channel para lagi kayong updated sa aking mga susunod na video. Thanks for watching guys. Happy, happy New Year. Bye bye. God bless and bye bye.